Lungkot at sayang naramdaman ko ngayon. Thank you sa lahat. Ano ba yun, di ba? <laughs> Pag ganito-ganito, ek-ek pa eh. Ano ba yan? Tsaka, mag-mascara pa naman ako. Kasi promise ko hindi ako iyak eh. Ayan, natanggal yata. Meron ba? <laughs> Thank you sa lahat. Siyempre, mamimiss ko din kayo. Tsaka, binigay ko yung buong puso't kaluluwa ko para sa inyo lahat. <laughs> Parang sumalangit nawa ah. Hindi, talagang mahal na mahal ko yung batch. Alam niyo yun, kahit wala, wala namang, wala namang mapapala dito sa inyo eh. Pero loves ko kayo talaga ever since. Kaya, hindi, pagmamahal ko lang malasakit sa batch. Tsaka, tsaka natakot ako kasi baka mamaya wala namang, walang kwenta yung presentation natin doon. Kailangan meron tayong magandang dating, di ba? So, sini- sinipagan ko na lang yung paghahanap ng mga kaklase natin. Pero syempre, lahat naman yun, hindi lang po ako yun talaga. Ang gagaling sumuporta ng mga co-officers simula ng two thousand five. Kaya lang, parang ako yung pinakapagod. <laughs> Kasi ano daw eh, ah, high blood. Sikap, sikap ang ano, ang ah, pasimuno. Ah, hindi ko nahabaan. Basta thank you sa lahat. Tsaka, it's been a pleasure getting to know everyone and uh, sharing the experience of the homecoming sa lahat. Ang saya-saya. Thank you, thank you, thank you. Love you all. Bye. Ano? Sayawan na. Kaya na.
Ate Edna, ah, kami din, mahal na mahal ka namin. Ikaw ang aming nanay dito kahit na mas malaki kami sa'yo.
Ganda ko namang nanay.
Ma- malaki utang na loob ng Batch eighty-two sa'yo. Sa akin lang, hindi ako magpupunta rito kung hindi ako inimbita ni Edna yan. Sipag mag-invite niya, no? Napalitaw niya ako. Ang ganda ng technique niya. Mag-open daw ng account kasi. Kaya ako lumitaw. May vested interest. Pero ano, ah, nag-enjoy ako sa grupo. Kaya hanggang ngayon, ako ang isa sa mga active.
Ako, sabi mo, pautangin mo ako.
Kay Lorenzo kayo mangutang. Mayaman pa yan sa Premier Bank. Hindi niyo ba alam? Teka, magpa-party na tayo. Tapos naiyakan eh, ha? Magpa-party na tayo. Ah, Doc Ray, huwag ka munang uuwi, ah. Ah, para ikaw ay mapagsamantalahan. Ah, Doc Ray.
O, tulad po ng nasabi po, ang, ito po yung mga gagawin po ng ating grupo. Sa susunod na buwan, lahat po ng officers at kung sino po ang gusto sumama sa inyo, pupunta po tayo sa Pediatric Charity Ward ng Rizal Medical Center. Magbibigay po tayo ng gift giving so, ng toys and foods. Okay? So, ito na, party na daw. Okay.
Okay, uh, we're expecting everyone sa September twenty. Dok, anong oras tayo? I-confirm ko pa dun sa ano, okay. Ay, teka muna po, yung ating outgoing president, kasi po tinanggap na ni Doc Ray, eh. Mister uh, Captain Bobot Guevara, will you please come over? Kasi po, ah, kanina dapat i-turn over mo sa kanya eh. Ngayon mo na ipasa sa kanya. Kasi para